Kung ano ibibigay sa inyong tulong. Sana makatulong po. May 3,000 na ako.
Salamat po. Daddy Frankie.
Laban lang na eh. Mag-pray ka lang. Bakit mo nasabing una? Ilan ba asawa mo po?
Nag-apat po.
Ah, nakaapat ka.
Opo.
Anong edad ka nagkaroon ng unang asawa?
16 po.
16. Tapos ngayon, 43. Pa, ang dami na, nakaapat na. Salamat at nakilala kita sa araw na ito.
Salamat po.
Pray lang po. <laughs> Sige na, ha? Laban lang po. Ha? <laughs>
Dinadasal ko po nakita rin tayo.
Opo. Apo.
Daddy Frankie.
Hello po.
Good afternoon po. Pasok po kayo.
Oh, sige po. Kumusta kayo, Nay?
Mabuti po.
Ano pangalan niyo po?
Grace po.
Nanay Grace. Ito po bahay niyo.
Opo.
Ilan kayo nakatira dyan, Nay?
Pamilya lang po.
Ha?
Pamilya.
Pamilya. Pwede ba ako pumasok?
Pasok po. Opo.
Yep. Uy. Magandang tanghali po. Upo kayo, Nay.
Sige po.
Kumusta kayo dito, Nay?
Buti po.
Ito yung bahay niyo?
Inuupahan lang po ito.
Ah, inuupahan.
Opo.
Ito, kwarto pa?
Hindi po amin yan.
Ay, pero may pintuan pa dyan.
Wala na po.
Ah, wala na. Ito lang talaga.
Opo.
<clears throat> Kumusta naman po kayo rito?
Minsan wala akong kinakain.
Ha?
Minsan po wala akong.
Bakit?
Minsan kapos po. Hindi ko nga po alam kung kahit anong gawin namin. Ganun pa rin. Kapos pa rin.
Kahit anong gawin? Ano po ba trabaho nyo?
Opo. Construction po.
Kayo po nagko-construction?
Hindi, yung asawa ko po.
Ay, yung asa. Pwede makitabi? Pwede umupo?
Hindi na po ako pwede magtrabaho kasi stroke na po ako.
Ah, stroke na po kayo. Ilan taon na po ba kayo, Nay?
43 po.
Ano pangalan niyo ulit?
Grace Malayo.
43. Asawa niyo construction.
Opo.
Ilan na anak niyo po?
Hindi ko po sila anak.
Bakit wala kayong anak?
Hindi ko po nga alam ba't di ako binayaan ng Panginoon eh.
Ah, hindi kayo nagkaanak. Pero ilan taon kayo, Nay?
43.
43. Pero bata pa, 43, may pag-asa pa. Pero medyo delay na, ano? Pag 43, mahirap na. Nagpa-check naman kayo sa doktor.
Opo.
Ano sabi ng doktor?
May na daw po si Milya ko.
Ha?
May na daw po si Milya ko.
Ah, kaya pala. <clears throat> Taga saan ang province niyo talaga?
Masbate po.
Matagal na kayo nakatira dito?
Opo, sa Manila. Pasig.
Ilang taon na po kayo nakatira dito?
Mag-iisang taon pa lang po.
Pasig ba dito?
Hindi po. Ay, ano po to?
Taguig.
At Taguig.
Dati po kami taga Pasig.
Ba't kayo napunta dito?
Nagkahiwalay-hiwalay po kami ng nanay ko.
Nang?
Nanay ko.
Bakit kayo naghiwalay ng nanay mo?
Wala po nabenta yung bahay.
Ah, naibenta yung bahay niyo sa Pasig. Bakit naman nabenta?
Kasi po, ano, namatay yung tatay ko.
Ah, nung namatay ang nanay niyo po, ay tatay niyo, saka niyo naibenta.
Opo.
Kaya nagkaiwa-hiwalay kayo.
Opo.
Bakit? Anong kwento? Paano?
Kung parang ba't naibenta ni nanay yun eh.
Mula nung namatay, binenta?
Opo. Tapos ngayon, nanay ko po may sakit.
Ngayon may sakit ang nanay niyo. Bakit nga po naibenta? Anong reason?
Eh, gusto ng kapatid ko, lumipat na lang daw po sa iba. Kapatid ko kasi nagdesisyon eh.
Mm-mm.
Hindi ko rin po alam kung bakit niya binenta eh.
Ilan ba kayo magkakapatid?
6 po.
Mm. Pero yung property na yun sa inyong mga magulang.
Opo.
So dapat pagka binenta, dapat desisyon lahat ng magkakapatid, pero hindi mo alam. Mm. Paano nangyari yun? Paano nabenta na hindi mo alam?
Yun, ang sabi ng nanay ko, yun lang daw gusto ng kapatid ko eh.
Mm.
Para daw po, maayos na lang daw po kami doon sa mga anong kapitbahay.
So ngayon, paano na po ang buhay niyo ngayon? Hindi kayo nagkaanak ng asawa mo.
Hindi po.
Asan ang nanay niyo po ngayon?
Nasa Pasig po.
Ah, nandoon siya.
May sakit na.
Kanino nakatira?
Sa pinsan ko po. Gusto ko nga po dumalaw kaso wala akong pera eh.
Eh, kung may trabaho naman ang asawa niyo po, bakit walang pera?
Kapos po ko sa anong mga bayaran. Inutang namin sa pagkain araw-araw.
Eh, wala naman kayo kanyong anak.
Meron po akong adoption, pinag-aaral din ko po. Dalawa.
Dalawa. Ilang taon mga anak niyo?
Ano po, sa mag-13 na po sa May. Tapos yung isa sa September mag-siyam.
Ilang taon yung asawa niyo po?
42.
Bata pa. Malakas pa.
Eh, nagkasakit din po yun nung kailan lang. Kaya baon po kami sa utang.
<clears throat> Magkano nun upa niyo dito, Nay?
Bali, hindi pa nga po kami nakakabayad dito ng isang buwan.
Eh, magkano po upa nyo dito?
1,000 po.
Ha?
1,000.
Ah, 1,000. Dapat may bintana.
Ito lang po bintana niya.
Ay, oo. Dapat meron din dito na gawaan para hindi mainit. Ah, ano yung pintuan din yun? Backdoor?
Opo. Sinarado ko na po.
Sinarado na, oo. Kasi dito na kayo nahiga.
Mm-hmm.
Dito sa harap din ng ano. Ano to? Relocation lang ba to? O title?
Location lang po.
Relocation lang. Pansin ko kasi ang daming bahay dyan na malalaki din, pero ito ang naiiwan.
Mm.
Buti mura lang ang renta.
Kasi isang, yung pinaka ano, main nito dun sa unahan. Bali ito may po nito, kwarto-kwarto po, mga anak. Kaya ginawa ganito na lang din po sa paupahan.
Mura lang po kung 1,000, no? Wala rin naman malaking kuryente.
Eh, kaso ano rin eh, pinapaalis na rin kami dito eh.
Ha?
Lipat na lang daw po kami.
Lipat na lang. Saan kayo lilipat?
Naghahanap pa po.
Sige na, nangumusta lang po ako, no? Laban lang, kaya yan. Ano ba ang pinaka-problema ni nanay ngayon?
Sa nanay ko po. Gusto ko po dumalo siya kami ng buwan. Kasi ano na po siya stage 4.
Oh, pamasahe lang, hindi nyo kayang i-provide? Kahit pamasahe lang?
Wala nga po eh, kasi kapos nga po kami. Bisyo po.
Una mong asawa? Bakit mo nasabing una? Ilan ba asawa mo po?
Nag-apat po.
Ah, nakaapat ka.
Opo.
Anong edad ka nagkaroon ng unang asawa?
16 po.
16. Tapos ngayon, 43. Pa, ang dami na, nakaapat na.
Opo, iniwanan ko po yung una.
Bakit?
Nagbibisyo po. Tapos yung isa naman po namatay. Dahil po doon sa anak ko. Sa anak-anakan ko pong lalaki.
Oh, bakit siya namatay?
Dahil daw po tumae lang po yung anak ko sa labas. Sinubsob ng kapitbahay namin. Eh, yung mukha ng bata.
Alin ang sinubsob? Oo, tapos?
Doon sa dumi.
Oo.
Tapos sila pa po may galit, pinatay yung asawa ko.
Ala. Saan nangyari yun?
Sa kalawaan po.
Ah, yung anak-anakan mo tumae sa labas ng bahay.
Opo.
Isinubsob siya nung kapitbahay.
Opo.
Tapos pinagbuntungan ng galit yung asawa mo.
Opo.
Anong ginawa sa kanya?
Pinatay po.
Paano pagpatay?
Pinagsasaksak po nila.
Bakit nag-away sila nung time na yun?
Opo. Sabi po, nagod daw po siya ng baril ng asawa ko. Hindi naman po. Kasi wala naman po kami baril.
May hawak po yung anak ko bari-barilan. Eh, sumigaw po doon sa mga kamag-anak na babarilin daw po siya.
Oh.
Yes, ayun, pinagtulungan po yung asawa ko. Tapos doon na lang po na bumagsak sa ilog.
Tapos yung pangatlo,
Yung pangatlo po, iniwanan ko rin po. Kasi nagbibisyo din. Doon po ako nakapag ano. Kasi ito po nakilala ko bago.
oh, ngayon,
Ito na po ako tumagal sa kanya.
ilang taon na kayo?
Bali 20 na po.
20 years na kayo nagsasama yung ngayon.
Opo.
Ibig sabihin yung mga una, tatlo, so 16 ka nagsimula, ang bilis lang. Kung 20 na kayo ngayon,
Opo.
20, 43 ka, 16. 6 na taon, tatlong lalaki, paano nangyari yan? Parang ganon. No? Kasi 16 we start mag-asawa. So, 43. No? Ilang taon kayo nagsama nung una?
16.
16 years.
Bali namatay siya ng 2 taon. 2 taon po siya namatay. Kapag asawa po ako, pagpatak niya 3 taon.
Hindi, yung unang una mong asawa, ilang taon kayo nagsama po?
Ay, 2 taon. Ay, 2 taon lang.
2 taon lang. Tapos yung pangalawa,
Pangalawa po, ano lang po, 2 taon din po. Kasi hiniwalayan ko na po siya.
tapos yung isa, yung pangatlo,
Lahat 3 taon.
3 taon. Oh. Pero sa apat na asawa, hindi ka talaga biniyayaan ng anak. Sayang, no?
Kaya nag-adapt na lang po ako.
Hmm?
Nag-adapt na lang ako pamangkin.
Oo. Sabagay, at least kung may adapt ka naman, at napapaaral nyo naman, tapos may trabaho naman asawa mo, magkano sweldo sa construction?
3K lang po.
Ano ba trabaho niya?
Ano lang po siya.
Ano posisyon niya?
Labor.
Ha?
Labor.
Labor. 3K isang araw?
Hindi po. Isang linggo.
Ah, isang linggo. Bakit? Magkano ba per day?
Ano lang po, 5, 25.
525.
Oh.
Dapat na yun, no? Mag-sideline ka, magtinda-tinda ng turon, lumpia.
Ano po eh, hindi po ako makaano ng, hindi po ako kasi masyado makapagluto, hiwa. Kasi na-stroke na po ako.
Ah, na-stroke na po kayo.
Hindi po ako makapaghiwa masyado.
Sige na, ina, masyal lang po ako dito, ano? Meron akong ano, ibibigay sa inyong tulong. Sana makatulong po. May 3,000 na ako.
Salamat po.
Daddy Frankie.
Laban lang, Nay. Mag-pray ka lang.
Po, palagi naman po eh.
Oo, huwag kang mawala ng pag-asa.
Pinagdasal ko po gumaling yung nanay ko.
Hmm? Huwag kang mapagod tumawag kay God. Alam mo, Nay, may mga bagay pa siguro na hindi natin nare-reach. No? Ano man ang mga nagawa natin. Alam mo, kahit minsan hindi nagkakamali si God. Mahal na mahal niya tayong lahat. <clears throat> Maaaring na may hinihintay pa si God. Ibig kong sabihin ay isa, ha?
Minsan gusto ko na po sisihin sarili ko. Gusto ko na nga po yung sarili ko, bakit ganun? Sinisisi ko na nga po eh.
Bakit mo sinisisi sarili mo?
Kasi yung una, tatay ko, ngayon nanay ko naman.
Ganyan talaga ang buhay, Nay. Lahat tayo may kanya-kanyang problema. Ano't ano man ang pinagdadaanan natin. Basta ilaan lang natin kay God lahat. Ano man ang mga nagawa natin dito sa mundong ibabaw nung malalakas pa tayo, maaring hindi natin naunawaan lahat yan nung malakas pa tayo. Ngayon nagkakaroon tayo ng problema. Kaya nga po tayo binibigyan ni Lord ng problema para maalala natin siya. So ano man yung mga nagawa natin noon, ihingi natin ng tawad buong puso. Tawag tayo kay God. Pag nagawa natin yon, humingi tayo ng tawad buong puso. At kung sino man yung mga kinagagalitan natin, patawarin din natin sila para gumaan ang ating...
Parang dinasal ko na po na pagkita po kami ni Daddy Frankie.
Okay. Pag malinis yung puso natin, tapos tumatawag tayo kay God, magaan. Magaan sa pakiramdam, pati sa pamumuhay natin. Magiging magaan. No?
Opo.
Laban lang, Nay. Salamat at nakilala kita sa araw na ito.
Salamat po.
Pray lang po. <laughs> Sige, Nay, ha? Laban lang po. Ha? Okay? Huwag kang mawala ng pag-asa. Sana makita mo yung nanay mo, mapuntahan mo. Malapit lang naman. Magkano lang pamasahe. Ha?
Opo. Gusto ko na po siya dalawin.
Sige, Nay, huwag ka na umiyak. Laban lang.
Sana gawan mo ng pagawan, construction naman yung asawa mo eh. Pagawan mo pa ng bintana para yung hangin mag-circulate.
Hindi na
Kasi high blood ka na po, tapos ang init dito, baka lalo kang ma-stroke niyan. Kailangan may fresh air.
po pagagawa kasi alis na po kami.
Aalis na kayo. Medyo pag ganitong mainit, tambay-tambay sa labas ha.
Pinapasa po kami dito.
Salamat na, ingat po kayo parati. No?
Kayo rin po.
Sige na, salamat.
Pagpalain po kayo may kapal.
Opo. <laughs> Laban lang na eh. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Si nanay na nakita namin kasi dito na malungkot ang buhay niya. Kaya <clears throat> napagkwentuhan si Daddy Frankie sandali. At eto, nalaman natin yung kwento ng kanyang buhay at naabutan natin siya ng kaunting tulong pinansyal. Nay, salamat po.
Thank you po, Daddy Frankie.
Bye-bye po.
Ay pa.
<laughs>
Dinadasal ko po nakita rin tayo.
Opo. Sige, Nay, na.
Hindi po.
Okay. Thank you, Nay. Bigyan mo.
Bye po, Daddy Frankie.
Sige, Nay.
Ingat po kayo.